Hello guys! So, nahulog yung lagayan namin ng mga toothpaste and baso dun sa C R. So, bumili kami ng bago naming dispenser. So, ngayon, ibubuksan nila for na Lazada. Papakita namin sa inyo guys. Okay, sige, let's open! Careful. So, let's open this one first. Let's see what's inside the box. Saba na ito muna, ito muna, ito. Saba na ito.
Watching in the box.
Okay.
Wow. Wow.
Ay, wag yan natin yung sticker niya.
Ah, toothpaste.
So, this is the toothpaste dispenser. Ayan. So, igaganon siya.
What's in the box?
And then, ito pala guys yung brand.
What's in the box?
Lukaupin.
In the box.
Lagayan ng kung anek-anek. Careful. What's in the box?
Wow.
So, ito siya guys. Ito yung pandikit sa wall. And then, ito yung, yan, ang ganda niyan guys.
Mami, may mga baso na siya. Ay, hindi.
So, again, aesthetic. Yan.
Hindi siya baso.
So, mamaya guys, papakita ko sa inyo pag nakakabit na. Update ko kayo, okay? Ang gagawin natin bago natin install yun is to make sure that the area is dry and clean. So, ito na yung mga things namin kasi wala na kami mapaglagyan. Pero mamaya ayusin natin, okay? Okay, back to you. Hello guys. So, ayan na nga guys. Nakabit ko na siya. Ang ganda. Tsaka mukha siyang matibay. Oh. Oh, ayaw maalis. At eto na nga siya guys. Sobrang ganda. Siya mga shampoo dito sa taas. Pero okay lang kasi hindi mo naman siya pwedeng lagyan ng mabigat. Di ba? Mas baka malaglag na naman. Yan. Yun lang guys. Thank you.